Yun, you guys, and welcome back once again dito sa aking channel. And this video is ipapakita ko sa inyo guys yung panibagong technique na na-discover ko sa isang kahabi natin. Isa rin siya sa nagbe-breed ng danio at saka tetra, mga mollies. So, andito ako ngayon sa likod ng bahay, sa gilid ng bahay pala, nangunguha ng tuyot na dahon ng saging. Yan. So, ito yung techniques na na-share niya sa atin guys. So, tinanong ko na rin siya kung pwede ko lang ma-share sa mga video ko. Eh, okay lang naman daw. Yun. So, alam niyo guys, yung gagawin natin dito, iba yung strategy niya sa pagpalaki ng mga fry ng glowfish tetra niya at saka mga danio na mga fry niya. So, ito yung ginagawa niya. Ito guys, yung dahon ng saging, binababad niya dun mismo sa tank ng kanyang mga fry. So example, ito yung mga fry ko ng danio. Yan. So kung meron siyang mga fry dito ng danio at saka tetra, dinalagyan niya ng tuyot na dahon ng saging. Yun. Yun yung techniques niya. Yun. Binababad niya guys yung tuyot na dahon ng saging dun mismo sa kanyang mga fry. So tinanong ko siya anong purpose nun. So yun pala, yung sekreto niya, binababad niya dun yung tuyot na saging dahil ito nga, 'di ba, ito yung ginagamit natin sa pagko-culture ng infusoria. Yan, yun yung sekreto niya pala. So hindi na siya nagko-culture dun mismo sa ginagawa natin, yun sa ano na yun, container na yun. Direct niya na pala linalagay dito sa fish pond. So linalagay, at saka yung ano pala guys, yung paglagay, tinanong ko siya kung ilang weeks ba dapat natin pwede siya lagyan ng dahon ng saging yung tank or yung fry natin. So at least naka-free swim na daw yung isda, pwede na tayo maglagay ng dahon ng saging. Yun. Kasi after 1 week, yung dahon ng saging guys, magki-create siya ng infusoria. So lalo-lalo na pag yung tank natin is nakababad sa init. Yun. So ito, maninilaw to bukas, and then pagbabad siya sa init. So ano pala guys mas effective siya pala pag nababad siya sa init, wag yung mayroong bubong. So ito kasi tinatanggal ko to kung umaga hanggang alas 9, babad yan dito sa init. So kumbaga maka-create siya ng infusoria dahil sa direct sunlight. Yun. Pero pag nasa loob ng bahay, medyo mahirap, lagyan nyo lang ng ilaw para makapag-create ng infusoria. So yun yung techniques niya pala guys. So imbis na mag-culture tayo doon, direct na sa kanya. <laughs> Nilalagyan niya ng dahon ng saging, and then after 1 week, mag-create na ng infusoria to. So yung pagkain ng fry natin, andun na sa tank ng Mga fry natin nandun na mismo. So hindi na tayo dun mag-feed pa ng BBS or infusoria natin kasi mismo sa tank ng mga fry natin may mga infusoria na gawa nito ng dahon ng saging. So nag-try ako niyan guys, ano no. So ito mga 1 week na. Di nakita ko nga napakaganda ng epekto. Ito. So ang lalaki na ng ano, mga danios ko. Yan na sila oh. Ewan ko lang kung makita nyo ah. Yan oh. Yan yung mga danyo natin. <laughs> Ayan. Yan. So yan yung mga danyo. And then ito, nilagyan ko ng dahon ng saging nga. And then, yun, oh, napakaraming danyo. And then napakaraming buhay na danyo. Yun. Akala ko nga nung 1 week is parang wala akong may nakitang fry dito. After isang week pa, nakita ko medyo ano na, may katawan na yung mga danyo and super effective yung ginawa niya. So ganun pala yung sekreto niya para nakakatipid siya sa ano, sa pagpakain ng mga fry niya ng tetra at saka danyo. At saka marami pa siyang binibreed. Yun. So may mga nakita na ako mga malalaki. So dapat yan tanggalin guys kung may mga malalaki na. You know. Yan. So dapat tanggalin na yan kasi kakainin nila yung mga kasamahan nila. Yan. So yung edad ng danyo ko is nasa 3 weeks old na ngayon. Pero yan, ang lalaki na ng iba. And super effective pala nung ginawa niya. And ako, meron din akong ano, culture dito na infusoria. So pang ano lang, pang backup. Yun, kung hindi siya successful. Pero sa kanya is matagal na siya nagbe-breed and super successful pala guys ng ginagawa niya. Sinabi niya sa akin na yun yung idea niya sa pagbe-breed ng tetra para hindi siya masyado magastusan ng live foods or pagkain. So pwera doon, meron din siyang culture ng, may culture din siya ng Daphnia. Yun. Napaka-importante kasi yung Daphnia, lalo na pag medyo malalaki na yung tetra natin or danyo natin. Lagay natin na sa parang ganito na siya kalaki. Yun. Medyo matakaw na yun sa pagkain. So dapat dun, Daphnia na yung ititira natin. Kasi pag BBS pa, medyo masakit na sa bulsa yun. And ito, yung infusoria, medyo hindi na nila ramdam kasi napakapino ng infusoria. Infusoria and BBS talaga, designed for fry. Napakaganda talaga sa fry. So ito guys, try nyo itong bagong technique na discover natin. So sa isa nating kahabi na, yun, nag-share ng kanyang sekreto sa pagbe-breed. So nagbe-breed siya guys since ano pa, 2021, yun. 2021. So hanggang ngayon, nagre-raise pa siya. Nagre-raise pa siya ng mga tetra. So <laughs> timing, nakapunta ako doon kahapon sa kanila. Tinanong ko kung anong purpose ng dahon ng saging na sa pond niya. Ang daming dahon ng saging doon sa pond. Kita mo yung mga pond na yan, halos pond na yan, may mga fry ng tetra at saka danyo. Nilagyan niya lahat yan ng ano, ng dry leaves ng saging. Yan.
So yun pala yung purpose. Akala ko nga linagyan niya lang para may masilungan yung mga fry niya. So yun pala hindi. Yung purpose pala nun, mag-create siya ng infusoria and then on the spot may pagkain yung mga fry niya. So kahit hindi siya magbibigay doon ng ano, ng BBS or infusoria na pinag-culture niya, andun na mismo sa tank. Yun. Nagpa-follow up na lang daw siya pakain tuwing makikita niya na may katawan na talaga yung mga fry niya. Yun. Doon niya yung pinapasok yung BBS. Yan. Pero pag fry pa talaga, sobrang pino sa infusoria siya. Doon, technique niya. Yung dahon ng saging. Kahit ganyan kalaki, oh, malalaki na yung danyo ko. 3 weeks old. Parang ano na. Malalaki na sila. Yan. So ganun guys, kasimple lang ano ng technique ng isa nating kahabi. Pero ako, meron pa oh. <laughs> Nagbi-BBS pa rin. So ito nga mamaya is lalagyan ko rin to kasi mga fry to rito ng green barbs. So medyo hindi ko na, ayun, marami na palang green barbs oh. Yan. So ang gagawin natin is hahatiin natin yung dry na dahon ng saging. Hatiin natin dito sa kabila. Yan. Mag-create yan guys ng infusoria siya. Yan. So ito pala yung technique. Kaya pala tuwing pumupunta ako doon, ang dami niyang ano, ang dami niya palang fry at saka tetra. Yun. So mayroon tayo na discover na panibagong techniques sa pag-aalaga ng mga fry natin. So subukan nyo rin guys, baka effective din sa inyo. Yung sa akin, nung nakaraang linggo ko lang sinubukan para at least malaman ko kung totoo talaga. Ayun, totoo naman, nakita ko yung mga danyo na fry ko is bumilog man. <laughs> Bumilog naman and yun, maganda nga siya talaga. So, try lang natin. Wala namang mawawala. So, hindi naman mamamatay yung isda natin dyan kasi ano lang yan eh, dry leaves. So, mag-create lang siya ng ano. So, huwag kayo lumagay ng ano huwag kayo maglagay ng hilaw. Kumbaga yung green na dahon, huwag niyo yun ilagay. So, dry talaga. Yan. And I hope guys, mayroon din kayo may nakuhang konting kaalaman about sa pagre-raise na naman ng fry. So hanggang dito lang muna guys yung video natin and thanks for watching. Sa susunod, hahanap tayo ulit ng panibagong technique sa pag-raise ng mga fry. Yan.